Parang tingin ko sa inyong magkakapatid.
Happy.
Sa inyong magkakapatid, siya ang masiyahin, no?
Oo, masaya.
Ano po ba ang kondisyon ni Nanay Elvira? Trabaho po.
Ay, hindi na kayang magtrabaho, sir.
Wag muna.
Opo.
Wala pang, wala, hindi pa alam mag, kahit silin, kahit ano. Yung nang kahoy ang gusto niya, pero robot. Nakatakot pa kami mag ganon.
Mm. Pero magmula nung namatay ang magulang ninyo,
Wala.
Mm, ganyan na.
dinibdib niya?
Oo.
Mm, sir.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, isang, isang mapagpalang umaga pong muli. Mga kababayan, gumawa po ako ng paraan para makausap po yung mga kapatid ni Nanay L B uh, dahil na pa may mga uh, nalaman kami dito sa mga kapitbahay. So ang gusto po namin ay manggagaling mismo sa kanyang uh, magkakapatid. Kaya gumawa ako ng uh, way o paraan para makausap sila. So kayo, magandang uh, morning po sa inyo.
Oh, afternoon.
Sino pong panganay?
Ako po.
Ako po. Ilan po kayo magkakapatid?
Anim.
Anim. Oh. Pero yung isa nasa Sinilian.
Opo.
Pero nagbakasyon nga sa Montalban sa anak niya doon. Walang tao sa bahay nila.
Oo.
Tapos akong pangalawa, yung si Stila ka, Stil, pangatlo, yung kapatid ko nasa bundok doon sa, eh, ano ba yun?
Pangatlo. Yung pang pang-apat ho, lalaki sa bundok.
Sa, um, sa Duwag, doon
Sa duwag.
Oo.
yung kapatid ko, nagtatanim sila ng strawberry.
Sa may strawberry farm.
Oo, doon. Mm, ang, ang ano naman doon, malamig daw.
Strawberry. So, ilan kayo magkakapatid? Ano?
Anim.
Anim ho.
Ilan lang lalaki?
Dalawang, dalawang lalaki, saka apat na babae.
Dalawa lang ho.
Apat na babae. So, kayo yung apat na babae. So, sa babae, sino panganay kayo po?
Opo, sir. Ako po.
Sumunod.
Ito.
Tapos, si, uh, si ma'am.
Tapos ito.
Ano pangalan niyo,
Ito yung bunso.
Tapos itong buns.
ma'am?
Tina po.
Tina, si ma'am.
Stella.
Stilita, sir.
Estelita,
Oh.
Stella.
Stella, Tina,
Stella, Tina, tsaka,
Tina, Elvira.
Elvera.
tsaka si
Puro line,
Elvera.
Nanay Ate Elvira.
puro letter A.
Ate Elvera. <laughs>
Ate Elvira, kumusta ka naman?
Ate Elvera.
Ganito lang.
Happy?
Mm.
Oo. Parang tingin ko sa inyong magkakapatid.
Happy.
Sa inyong magkakapatid, siya ang masiyahin, no?
Oo, masaya, sir.
Pasensya na po kayo, ma'am, ha?
Oo, sir.
Si Nanay Elvira, one time na nagbabiyahe kami, nadaanan namin siya. So, yun po yung first time na ma-meet namin.
Oo, sir. Oo, sir.
At uh, natuwa po ako dahil habang uh, naipagkilala kami sa kanya, ay napakamasayahin niyang tao kahit na mahirap ang buhay.
Oo, sir. Mm. Oo, tao.
At nung ipinalabas namin, siguro napanood nyo rin po, ay marami akong mga viewers na natutuwa, masiyahin at nag-request na balikan ko siya.
Oo, sir.
Kaya po nandito, kaya po nandito kami ngayon.
Ay, ganun, sir. Oo. <laughs> Oo, sir.
Dahil pabalik kami ng Maynila, so sabi ko bago bumalik ng Maynila, At dadaanan ko siya at uh, isasama ko na si Nanay Elvira ngayon kung payag siya.
Mm. Hmm, wen sir. Wen sir.
Nay, sama ka na sa amin?
Sama ka daw?
Hindi pa, magtatrabaho ako pa sa T V.
Ay, magtatrabaho pa.
Ay, hindi na kayang magtrabaho sir,
Huwag muna.
Opo.
wala pang wala hindi pa alam mag kahit silin, kahit ano, yung ng kahoy ang gusto niya pero robot, natatakot pa kami mag gano'n.
Mm. Ah, oh, Nay, matanong ko lang po.
Tapos yung mga wala pang alam na trabaho kahit magluto sir.
Wait lang po, ah.
Hmm.
Ano po ba ang kondisyon ni Nanay Elvira?
Nung kasi namatay ang nanay namin sir, na ano siya parang na ano ba yun, na-depress, oo.
Na-depress? Oh.
Kasi siya nag-alaga sa nanay namin noon.
Ah, siya ang nag...
Mm,
Tapos,
Nung mag-asawa na ho kami, sir, siya ng bunso, di siyempre siya na talaga yun.
Kaya may asawa na.
siya ang naiwan.
Mm, oo, dalawa kami nag-alaga nung nanay namin.
Mm.
Ngayon na-ospital siya hanggang sa ano, kasa ito ang na-depress nasa ospital nga, hindi namin alam kung anong pangalan ng kapatid ko, siya pa nagsasabi nung namatay ang nanay ko noon sa ospital, mm.
Mm. Mm. Pero nakapag-aral naman siya.
Oo, high school graduate yan sir.
High school graduate, sir.
Ah?
Ang kaldero na yung kaldero namin, muntik nang mabutas sa paglilinis, ngayon wala hindi na alam yung maghugas-hugas na.
Wala, nakalimutan na niya.
Oo, nakalimutan na.
Noon ho, sir, maano yan, eh, maayos yan sa sarili
Kaldero
Huwag kang
noon.
mm.
mangulangot.
Wag kang mangulangot, ah.
Lagi ngang naka-lipstick.
Hmm, nakali oo.
Laging naka-lipstick.
Lagi naka-lipstick.
Mm.
Pero magmula nung namatay ang magulang ninyo,
Wala.
Mm, ganyan na.
dinibdib niya?
Oo.
Mm, wen sir, sa tate kuana sir, maasiyang kami so uray no magsisibuyas siya hanggang makadanon makarating sa pang Pangasinan, kung saan-saan, sibuyas.
Nag namumulot, namumulot pa ng mga kalakal.
Mm-mm.
Kalakal noon ito kahit pagsabihan namin sir
Tapos iuwi pa ho, sir, dito.
Itago mo yung pera mo.
pagsabihan namin sir, kuwan, "Hindi, sayang yung mga sibuyas doon, hala napupuno ng sibuyas yan hanggang sil diyan sa gilid-gilid."
Ilagay mo.
Mm.
Sa oo, alas siyete nang dumating si sir ano, "Ano, anong nangyari na sa kapatid namin baka, eh, tinangay na," sabi namin ito kasi sa sa tiyaga na sir kahit maliliit lang kamote o sibuyas pinupulot doon sa Pangasinan.
Namumulot siya. Mm.
Akala namin tina na kahit pagsabihan namin pupunta na naman.
Nakakarating ng Pangasinan.
Hmm.
Malayo.
Hmm, hmm, lakad lang sa
Lakad lang.
Lakad lang ho.
yung kuwan sir na yung pangalan yung sibuyas na isang kalahating ga bubuhatin hanggang doon, gabi na,
Opo.
Kahit mabigat, kayang-kaya.
gano'n. Kahit mabigat kaya niya, pati yung kamote gano'n ginagawa niya. "Ay naku Elvira, ano ang mangyari sa iyo tatangay ka ng ano kasi may kumaw diyan." Sinasabi wala mapalag pupunta lang kaya itong kapatid namin sir na ano kaya ganyan ng ganyan ano sir.
Mm. Mm. Hindi ka takot sa kumaw?
Hmm.
Nagadungay kumaw dito.
Oo, sabi niya sir, sabi hindi daw takot.
Oo. Mm.
Kaya hmm, kaya nga sabi sir, mayroon daw bumaba doon sa yung kayo pa lang nang interview yun.
Hindi siya takot. Mm-mm.
Ang sabi nila
A- akala kong kumaw na.
Ah,
akala namin yung
<laughs> Oo.
hindi kumaw to, pugi to.
<laughs> Akala nga namin yung yung pala nagsabi nila, ay si brother brother Mike Yung sabi niya, ay ay gano'n ba sabi namin ang tawa namin akala namin tinangay na yung kapatid ko, sana kinuha na yung plate number yung kapa baka anong tinangay yung kapatid ko sabi namin sa nagbisikleta sila, "Ay si ano yun, si brother ano yun," sabi niya,
Walang kumaw na pugi.
Daddy Frankie, sabi
dating
Yun
nila, yung
Frankie sabi
ang sabi niya.
vlogger, sabi nila.
niya.
Mm.
Kaya na anuhan na kami yung ano katawan namin yung na hmm.
Mm.
Sabi namin eh, ay swerte niya.
Swerte niya nandiyan si Bra Frankie.
Oo. Hmm. Ay yung pera na naibigay namin sa'yo naiuwi naman niya? Marunong naman siya sa pera?
Hmm, on sir, mm, yung binili na ng higaan niyang ano mga panga pangalan ba yun?
Oo, yung foam.
Sinamahan sir kaya hindi puwedeng siya lang.
Ah, ah, hindi pwedeng siya lang.
Para may remembrance, sir.
Mm, mm, may remembrance siya tapos bumili kami nag-grocery kami ng para kanya sa panang oo gano'n mm, mm.
Opo. Ay salamat sa Diyos. Hmm.
Nga marunong ito.
Opo.
Mm, eh, kaya sina gano'n ginagawin sir.
Hindi rin siya nagkaroon ng anak talaga?
Wala sir, kasi live-in lang ito yung itong itong mga
Matanda na po, sir, nun.
Ah.
matanda na. Ano siya nung one sir,
Nagkaasawa rin siya, live-in?
Live-in lang.
live-in, pero namatay na yung asawa niya, mm, one sir, one.
Ah, namatay na.
Isu nga kasta isu nga ganyan. So siguro baka nagka ano yung mga isip na ito kaya ganyan na, mm.
Sayang hindi man lang nagkaroon ng anak 'no?
Nakita lang sa bukid.
Hmm, ah, so ibig sabihin nagsama-sama yung problema hindi niya nakayanan.
Oo, sama-sama, mm, kaya gano'n.
Matanong ko lang po, ah, nung nagsimula yung depresyon niya, hindi niyo ba siya nadala sa pagamutan?
Napagadala mins napadala ni kapatid noon noon.
Pinagamot namin, dinala ko pa sa Manila noon, sir.
Oo.
Kasi nagtatrabaho ako sa Manila, dinala ko siya doon.
Saan niyo pinagamot po?
Sa ano, yung may tumingin sa kanya na ano, yung naggagamot, na yun nga daw nalipasan sa gutom.
Opo. Nalipasan sa gutom.
Tapos na-depress siya, nawala sa sarili.
Mm.
Mm.
Eh, pinagamot namin kung saan-saan. Tapos nagtatrabaho ako, kung saan-saan daw pumupunta sabi nung kasama ko sa bahay.
Opo.
Kaya sabi ko pinauwi ko na lang kasi buti dito marami sila.
Mm.
Doon baka mamaya tangayin pa ng mga adik.
Eh, kasi makalat.
Mm, kung
Mm.
Baka may adik.
labas-labas siya, hmm.
Opo. Pero hindi naman siya mahirap alagaan 'no?
Hindi naman sir, bas Maligo mag-isa, kung minsan sir ayaw maligo, "Sige na 'di
Marunong din siya maligo mag-isa, alagaan yung sari
Pinata- pinagamot ko din po sa doktor dito, dito sa Tarlac.
maligo ka na preskong ko." <chuckles> Mm.
Si doktor ano ba yun, yung ano diyan, yung neuro- neurologist sa
Oo.
Mm.
Tarlac. Pinagamot ko siya. Tapos marunong din siya nung tinignan siya, sabi, high blood ba ako?
Oo.
<laughs> Sabi gano'n. Tapos kung ano-anong sinabi, sabi niya, matagal na pala, ngayon lang nati- napatignan, subukan natin, sabi. Ang kaso noon, gumiginhawa siya nung papainom. Kaso nung ano na, hindi ko na siya naibalik.
Mm.
Kaya yun, kasi gawa nung <laughs> mahirap ang ano, pera.
Hmm, buhay. Kaya hindi na
Mm, oo sir, hindi na
<laughs> Oo, mm,
nagtuloy-tuloy.
nagtuloy sir, hmm.
Sa psychiatrist po.
nagpaaral din, mm, nagpaaral din ako ng dalawang kulehiyong anak ko.
Mhm. Mm.
Kaya naabutan ng pera.
Mm.
Hmm.
Mm.
So ito, family compound niyo po ito.
One sir, itong upo na yan.
Itong apat na bahay.
Mm, hanggang apat para
Sa harap.
Sa harap,
Kasi,
Sa harap.
sa harap y- yung nasa doon.
Yung nasa dulo.
ah, saan ang family house niyo po, mother?
Iyon dito.
Yan yung tinitira.
Ah, yung, yung, tin- yung nakitaan ko.
Oo, yun sir, one sir.
Kasi yung sa, nabanggit niya kanina, yung nabili daw niyang foam is nandoon sa bahay ng nanay niya.
Mm. <coughs> Family one sir.
Hmm.
Oo, dun nga sa sir kasi <laughs> Ano si Daddy Franco bakit saman?
Mamaya ka na magkulangot. <laughs> Oo.
Sir, ito noon malinis.
Oo.
Mm, malinis.
Ayaw niya yung hindi naliligo.
Opo.
Hmm.
Nag, naiinis siya sa mga hindi nagsusuklay, na hindi naliligo.
Mm.
Malinis siya noon.
Hmm.
Hmm, ngayon?
Ate Elvira, kailan ako pwede bumalik?
Mm. Kailan ka daw bumalik?
Kahit na, uh,
Araw-araw.
Ano, ano?
araw-araw.
Araw-araw.
Hindi ah, <laughs>
Masaya ka ba pag nandito si Daddy Frankie?
Kasi oo. Oo, opo kamo, ah.
Wow.
Opo, sir. Opo, sir.
Opo sir, kunam ah.
Hmm.
<laughs>
Hmm? Oo. Diba mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyo dahil uh, <clears throat> uh, nakabalik kami dito.
Mm, kita mo kita
At syempre, papasalamat din po sa inyong lahat dahil nakilala namin ng lubos, no, si Nanay Elvira. Ah, pasensya na po kayo, gaya ng aking sinabi, wala po kami masamang intensyon. Nagkataon lang po na si Nanay is nadaanan namin noon. At the same time, nung napanood din ng mga kababayan natin, kaya kami nagbalik para makilala siya ng gusto.
Kasalamat din kami sir, magpasalamat din kami sa inyo sir, sa kapatid namin na tinulungan ninyo.
Mm.
Salamat sa pagtulong niyo sa kanya sir.
Mm.
Ang daming anong viewers niyo, sir.
Lahat-lahat kayo, hmm.
Opo.
Ang daming <unintelligible>
Nakita ko kagabi yung pinanood ko yung ano, video.
Opo.
Oo, hmm, one sir.
Ah.
Kasi pinapanood ko, sir, yung vlog ni S- S- Pugong Biyahero.
Opo.
Mm.
Ah.
Eh ngayon nung nasabi nilang ano, pinanood ko kagabi.
Opo.
Oo.
Abi, ang dami niyo palang vlog. <laughs>
Oo, opo.
<chuckles> Maraming tinutulungan sir.
Ayan. Yun po yung aming layunin ay uh, kami nag-iikot-ikot buong Pilipinas.
One sir. One sir.
Ah, naghahanap kami ng mga lolo't lola, mga senior na uh, hindi pinalad masyado.
One sir. One sir, mm, sir.
Yun ang mga inaabutan namin ng kaunting tulong ng aming makakaya kasama ng aking team at syempre sa gabay ng ating Panginoon, no?
Hmm. One sir. Panginoon one number one sir.
At syempre sa suporta rin ng ating mga kababayan na nagsishare ng mga videos namin.
Mm.
Kaya masaya po ako na nakilala ko kayo ngayon, no?
One sir.
Ano yung
Kami din, sir.
Masaya din kami sir.
family name niyo po ulit?
Ano, Guillermo sir ang ano namin
Guillermo.
Guillermo. Ayan.
sir.
Maraming maraming salamat mga kababayan, no? Lalong-lalo na sa lugar na ito, mga kababayan natin dito. Sa mga followers natin dito. Ayan, maraming maraming salamat. At syempre, Lahat po ng nandyan sa premiere, nandyan sa baba, hindi ko na po kayo maisa-isa mga kababayan. Alam nyo na po yon. Basta si Daddy Frankie ay laging sumasaludo sa inyo at nagpapasalamat dahil lagi kayo nakasuporta. Dahil sa inyong pagsuporta, pag-share ng mga videos natin, ito po ang nagiging resulta na pag-abot tayo at nakakatulong tayo sa ating mga kababayan. Ayan, lalong-lalo na, ganun din sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, lahat ng nagpapakulay dyan, maraming maraming salamat sa mga uh, kababayan natin O F W, mga bayani natin, maraming maraming salamat po. At syempre, kay Lord. So mga kababayan, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan.
Kay Lord na bo.
From Pangasinan po, I love you all and God bless. Nay, thank you po.
Ay, thank you Lord, thank you, thank you brother.
Opo, paalam na po tayo.
Pa paalam, thank you po sa lahat ng viewers na ba-bye, thank you, salamat.
Bye-bye po.
Paalam ka na din, babay ka.
<laughs> Magpaalam ka na, ba-bye ka, salamat sir.
Paalam.
Salamat,
Paalam.
Salamat,
salamat.
Ano sasabihin mo
Salamat sa tulong.
salamat sir.
kay Daddy Frankie? Alis na ako.
Oh.
Salamat sir. <chuckles>
Sa salamat sa tulong niyo brother.
Salamat. Okay. Mag-ingat ka parati, ha?
<chuckles>
Okay.
Mm.
Gabi pa dumating sir kung alas siyete ng gabi gano'n, galing alas otso gano'n.
Ay, wag ka na magpagabi. Nagadungay kumaw dita eh.
Mm, kumaw.
Ay, gusto ko yan, sir, eh, may pakitingin sa ano eh, sa doktor ulit.
Oh.
Oo. Ah, papatingin ulit.
Mm. Mm.
Kasi parang may kwan sa ulo.
Hmm. Mm.
Yun ang kwan.
Ano po eh? Oh, sa psychiatrist.
Minsan, iba yung isip niya, minsan
Oo.
Opo.
Mm.
maganda.
Ang pinaka-importante dito, hindi siya magutuman.
Oo, importante din magutom.
Ito kasi pag dinala natin, pag dinala to halimbawa, outpatient mangyayari to kasi alam niya yung pangalan niya.
Oo.
Mm.
Oo.
Oh, hindi tatanggapin.
Yun nga sabi, sir.
Mm.
Kaya, yung may ginagam may binili, may binigay noon na gamot, parang vitamin.
Tama balak na.
Mm-mm.
Di ko na nga mahanap yung
Oh, ay yun ma'am, kailangan ipapacheck up ulit para resiti- resitahan siya.
<unintelligible>
Kasi kung matagal na yun, hindi na po yun mag-a-accurate, lalong-lalo na sa edad niya, kung ilang taon na ang nakalipas.
Mm.
Siyempre, i-check muna yung uh, health niya para mag-accurate yung gamot na ibibigay.
Mm.
Kasi hindi po pwedeng porkit niresita sa kanya.
Mm.
Eh kung five years ago yun halimbawa, iba pa yung, iba yung uh, heartbeat niya noon compare sa ngayon.
Oo, napatagal na sir. Mm.
Opo, sir.
Opo, sir.
Kasi bago, ta- bago nila tayo bibigyan ng gamot na eh, titignan muna yung presyon ninyo, aalamin muna yung lahat.
On sir. Mm. Mm.
Kasi nag-iiba nga po yung edad.
Opo, sir.
Oo, on sir.
Iba-iba yung average ng gamot sa edad ng tao.
On sir.
No?
Mm, on sir.
Yun lang pagkakaalam ko mga kababayan.
On on sir, mm.
Correct me if I'm wrong. No? Kaya hindi tayo pwedeng iinom ng uh, gamot na hindi galing sa doktor pag hindi tayo na-check up.
Gamot. On sir.
No?
On sir. Ah, sa ay, salamat din sir.
So, ayan. Maraming maraming salamat and God bless po.
Salamat din.
God bless din sir, salamat special thank you din.
Thank you po. Bye-bye muna. Bye-bye.
Ba-bye sis.